Humihingi ng tulong si Jennylyn Mercado para makilala ang may-ari ng kotse na nakasagasa sa kanyang limang taong gulang na aso. Sa isang video na ipinost ng hairstylist ng aktres na si Mark Baquiran, nakuha mula sa C C T V, makikitang nakalabas ng gate ng bahay ni Jennylyn ang aso nito na isang Yorkshire. Nagtagal din ang paggala ng nasabing aso hanggang sa huling bahagi ng C C T V ay makikitang napunta ito sa gitna ng kalsada sa loob ng subdivision at doon na ito nabundol ng kotse. Makikita rin na parang wala lamang sa nakabangga ang nangyari at tuloy-tuloy lang itong umalis sa lugar ng pinangyarihan at hindi man lang binaba ang aso upang tingnan kung buhay pa ba ito. Nangyari ang insidente noong February thirteen ng hapon kung saan matapos masagasaan ay iniwan na lamang ng suspect ang kawawang aso. At yan aking balita. Ako naman si R H forty-three Rocky, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz. Showbiz for more, like and share this page for more.